Yung pagre-repack nila, mano-mano. Ayun, kasama na paa dyan, tsaka kamay. Ano. Sa lapag na lang. Malinis yan, sobrang malinis yan, mga ka-basic. Oh. Ayan. Yan mga ka-basic, oh. Sikat na paggawa ng ano, chichirya sa ibang bansa yan, sobrang malinis yan. Mais, parang ano siya, basta mais ang gamit na ano eh, na produkto eh. Gawa sa mais. Pero chichirya siya yung ginigiling. Oh. Ganyan pala paggawa ng ano, nagawa na sa makina to. Ginigiling kasi luto na paglabas, oh. Yan ang haba niya, no. Ayan, oh, kaya niya mga ka-basic, oh. Oh, luto na yan, niluluto na, oh. Ang haba niya, no. Yun na, pinuputol na. Ang tawag sa atin yan, ayun, yung lumpia. Lalo, may lumpia tayo, chichirya, di ba? Yan, ganyan yung sa atin, sa kanila. Ito, iba naman. Mahaba masyado, ewan ko anong flavor to. Ibang bansa yan, ayan yata yan, India. Ano, ang haba niya, no? Ano, okay na. Kukunin na nila. Ayun, sobrang malinis yan sila dyan, oh. Oh, kasako na, bababa na sa ano. Ano. Daming gumagawa, oh, yan, oh. Mano-mano nilang, oh, nire-repack. Yung pagre-repack nila, mano-mano. Ayun, oh, kasama na paa dyan, tsaka kamay, ano. Yan, sa lapag na lang. Na malinis yan, sobrang malinis yan, mga ka-basic, oh. Ayun, mano-mano pagre-repack ng ano, lumpiang Shanghai sa ano yan, sa India. Ibang bansa yan. Ayun, oh. Nire-repack na nila ate, oh. Malinis naman niya kasi nakahugas sila ng paa niya, nakapaa sila. Hinugasan nila ng maigi yan. Yung kamay nila, hinugasan nila ng grabeng hugas yan. Dito yung pagkakahugas niya. Lalagyan ng label, oh. Dami na nagagawa. Bilis lang din ang proseso sa kanila, no? Deliver na nila yan. Sobrang sanitize sila dyan, no?